Yon mga boss, gagawa lang akong video sa mga nag-request ng video na to kung paano raw makakuha ng Archangel o kung saan siya pwedeng kunin. Maraming pwedeng pagkunan mga boss. Okay, pakita ko sa inyo at explain ko na rin. Yan, let's go mga boss. Medyo sinisipon tayo. Lamig kasi kagabi. Eto na mga boss. Unang papakita ko kung saan, saan kayo, saan nyo kukunin yung Archangel weapon. Pwede nyo siyang kunin dito sa value pack. Ayan, value pack. Ayan. Eto mga boss, worth it na worth it to. Kung halimbawa hindi nyo pa to nabibili, meron kasi tong times two. Yan. Halimbawa, bibili kayo sa akin ng seven thousand Divine Diamond. Kung magdidirect kasi kayo dito top up, five six fifty. Pero kung bibili sa bibili kayo sa akin ng Divine Diamond na seven K, ang price lang yan ay four four nine one. Yun. Pag bumili kayo sa akin ng Divine Diamond, first top up nyo sa Unipin, makaka-receive kayo ng free seven K gold. Yan. Bali, sa taas, magkakaroon ka agad ng seven K gold. Tapos yung Divine Diamond mo na seven K, ibili mo dito sa times two na to. Ito. Itong seven K. Kung halimbawa first top up mo nito, times two to. Bali, pag binili mo tong value pack na yan na seven K, magkakaroon ka ng two times na gold. Oh, magiging two times yung seven K mo. Bali total niyan, fourteen thousand gold. Yan, magkakaroon ka ng fourteen thousand gold plus yung seven thousand mo sa pre top up sa Unipin na seven K, meron kang total na twenty-one thousand gold. Bali, sa twenty-one thousand gold, pumunta ka dito na, pumunta ka dito. Tapos kung gusto mo ng Archangel, yan. Eto mga boss, ang pag-spin dito, twenty thousand gold, isang A A mga boss. Yan, magkakaroon ka na ng isang Archangel weapon. Okay mga boss, pag nakakuha ka na dito, yan. Ganun lang kasimple mga boss. twenty, twenty K, twenty K gold, meron ka ng isang um, Archangel weapon. Yan. Sa mga reward naman, kung maswerte ka, pwede mo itong makuha ang mga skin na yan. Tapos, isa naman na pwede nating ano, pag nag-top up kang twenty-one K Divine Diamond, may free ka ng twenty-one K gold rin. Kaya pwede mo rin yung pan-top up. At isa pa, ito naman, sa permanent top up.
Sa permanent top up mga boss, ito, pag naka twenty, ito, ito, ito. Ayan, pag naka twenty, twenty K, twenty K um, Divine Diamond ka na spend dito sa top up, permanent top up, makakakuha ka rin ng isang Archangel weapon. Mamili ka kung weapon o ano, main o off, off a hand. Yan. Ito. Ayan yung ano, ito free nyo to makukuha pag naka twenty K top up kayo na permanent. Okay, yung isa pa naman natin, ito naman. <clears throat> Ito, napaka worth it rin ito mga boss. Dati kasi gold to. Tapos, ang makukuha nyo, isang buong A A na. Ngayon, ano na lang siya, chest. Ayan. Meron siyang six times na chest. Ayan, pad yan, shard nga. Tapos, meron siyang Archangel Key. Sa key naman mga boss, pag nakaipon kayo, bali ito, seven K Divine Diamond rin yan. Pag nakaipon kayo ng one hundred key, bali meron na kayong Archangel Weapon or Archangel Costume. Yan, mabibili nyo na rin to, Archangel Costume. Yang key na yan, dito rin yan. Ayan, ito, punta tayo dito. <laughs> Tapos, ano natin? Yan. Yan, eto, pwede nyo yan ma-exchange. Ayan, oh. O, di ba? Yan. Pwede nyo itong ma-exchange mga boss. O, di ba? Let's go. Ganun lang kasimple mga boss. Yung pag naka one hundred key kayo, exchange nyo na sa ano, sa A A or um, costume. Ayan ha. Dati kasi pwede ka dito makachambang isang buong A A. Ngayon, iba yung event niya. Chest lang talaga, mga shard lang laman. Pero ang kagandahan, meron siyang key. Ito naman yung sunod natin mga boss. Isang pagkukunan pa rin ng A A. Ito naman yung seven days. Ayan. Kailangan nyo mag-top up ng two times seven days para makakuha kayo ng isang Archangel. Sa seven days kayo, seven days kasi mga boss, makakaipon kayo ng Maya. Ito yun, Maya. Ayan, kung nasa tayo, ano, nasa taas. Yan yung tinatawag na Maya mga boss. <clears throat> Ayan, pwede nyo rin yan i-exchange. Ito naman, para makakuha kayo ng isang Archangel, kailangan nyo ng twenty shard. Ayan. twenty piraso nito kada isa mga boss. Isang A A, twenty pirasong shard. Guild of Maya ang gamit mga boss. Yan lang. Isa. Tapos, ito. Dalawa.
Ito pa, pangatlong kukunan ng A A. Ito, pangatlo. Ayan, pangatlo. Ito, pangatlo. Tapos, ito yung pang-apat. Ayan, pang-apat. Ito yung pang-apat. Ayan yung mga pwedeng kunan ng Archangel Weapon mga boss ha. Ganun lang kasimple mga boss. Ang daming pwedeng pagkunan ng Archangel Weapon. Okay, yan lang mga boss. Sana nakakatulong. O pag hindi nyo pa rin na-gets, yun, direct message lang kayo sa page natin. Yan, lalagay ko na rin yung price list natin mga boss. Ito. Okay, yun lang mga boss. Masalam.